Yan, good morning mga kamama. Yan, nag-ano tayo, bibiga tayo ngayon. Dito sa pinapagawa natin bakod. Ayan, nagsisimula na sila magkabit. Ito yung mga nila kahapon. Ayan. Yan yung pinagawa nating daan ng sasakyan para makapasok dito sa loob.
Kailangan na. Para masama ka dito.
Biga. Ikakabit na. Ah! Ano yun? Napahunta lang kami sa likod, tapos na are.
Hmm.
Binakbak na are.
Tuloy ah.
Ay, humunta lang eh.
Yes, sir, ha?
Ha?
Yes.
Yes.
Jeez.
Mga papatibay natin. Tansiha, tol.
Oy, oy, sir ba Tataas o yan oh.
Sa Tansiha. Okay.
Tasi, tasi, tasi.
Ah.
Babe, mabaya tayo akin.
Hindi, hindi.
Wala problema, may
Walang problema
Bilis.
asinta, may asinta pa ya.
yan. Oh. Ya, kaya buho may buhol, are. Oh. Ay, baba mo na konti.
Kaya pala walang lasa.
May overhang pa tayo.
Kaya pala walang lasa. May hangover pa.
<laughs> May hangover pa pala. Ay, ina ko.
Kami, kami na naman, kami talaga kami walang pahinga ng puto. Kami Ah, ah.
Ah, pati tulya? Oo, ay, ano ka, vitamins?
Vitamin na yan.
Ay, sadya ba kami sa namin sa gabi yaw?
Ay, lintek.
Hapon, tasan. Ay, tapos.
<laughs> Parang kami gagraduate na eh.
Ah, ah, babe. Bababa yun.
Biga-graduate agad.
Ha?
Biga-graduate agad.
Ay, ay na-cum laude agad eh. Tamo, tamo si Duel, na-cum laude agad. Advance.
Hindi, yung sadya na.
Binigay agad ang medal eh.
Pero hindi, kung pwede nyo ibababa pa, kahit inuwibi nyo pa, okay lang yan. Kahit ibaba nyo pa, mag-inuwibi nyo na.
Hindi, mga laking bagay, malaking bagay ang mga kapal-kapal.
Hmm.
Ano ito, tambak?
Eh, kahit nyo ikumpanya. Yan ay ibaba, bula di naman, mag-level uli kayo ng panibago, pataas.
Ah, ano ba yan?
Maka...
<laughs> Ano nangyari? May parang walang hasa yung inilusot.
Ay
<laughs>
Eh, ano, tatama yung sa wala pa naman.
ano, mga hanggang lima nga.
Lima bago uli biga.
Hindi na, wala nang biga.
Ah, wala nang biga.
Eh, kaya binibiga ni
Ah, di ni nang biga.
Sa ibabaw.
yan talaga kinukuha.
Ah, yung pagkatapos pala ng lima, yun ang tubular na.
Oo,
Mm.
Hindi, wala nang bigas sa ibabaw yan.
hanggang ano, wala na yun. Ang tutuloy lang yung mga poste.
Pusti na lang. Ah, yun ang patatamaan niya ng tubular.
Mm, kasi abangan na lang natin ng, oh, abangan ng, ng
Ah.
Miskin, di abangan na yan, ano yun.
ano, kuwan.
Mm.
Yan ay po pwede, buwan na ano. Yung okay pa.
Ayos nga. Ang bilis eh. Ako ito napahunta lang eh. Nadukal na are. Bilis eh. Tapos agad are. Ay halos pala eh, yung mga huhukayan eh saktong panambak lahat din eh. Kakaunti na itatambak oh. Kakaunti na itatambak.
Hindi, hindi pwede. Yung sa legit ng gayaw na hindi nyo kayang kun yung ganong ito. Ito, sige gayaw. Basta rin naman na legit, pastor sa forma. Hindi, okay na yan. Tama na yan. Tama, tama na yan. Hindi, basta huwag lang kayo apat.
Pina.
I, aray, ang sunod mo pasok din eh. Ha? Ay, aray sa babaw at aray din sa sa ilalim. Ganun, din sa kabila. Dalawa agad ito ipasok niyo.
Ba, hindi. Dalawa, dalawa. Dalawa magpasok pag naka...
Sa ilalim mo tayo, sa ilalim.
Hindi, hindi, tayo babaw.
Saan? Hindi, tingnan lagi kinukontra nga yun eh.
May...
Apat! Hirap! Oh, sige, payag ka. Hindi naman ako.
May pa magpasok. Wow.
Oo. Talaga.
May pa magpasok ng gano'n.
Aray ko, lahat na sinabi kinontra. Tinatama ka na. Napatawa si FOREMAN.
Ay, mas may hangover sa amin dalawa.
May...
Hindi na natin.
Para mas matindi ang mas mas matindi ang hangover ng dinabarek.
Uh,